Pare, tignan mo si nanay, oh. Tara, baba tayo. Kunwari bibili tayo ng tubig o di kaya candy. Tara.
Opo.
Pabili nga ako, Nay.
Ano?
Tubig. May tubig po kayo? Magkano po yan?
Well,
twelve po. Ikaw lang mag-isang ano dito, Nay?
ba?
Ikaw lang mag-isa dito?
Bakit pa nga? Wala pa eh. Nagluto ko.
Ah, may nagtitinda din dyan? Ah, wala kang malamig dito, Nay?
Wala po eh. Kasi hindi ako makadala. Ako lang mag-isa po.
Ano na?
Hindi ako makapagdala ng kung ano-ano kasi ako lang mag-isa.
Ba't wala pa kayong kasama sa bahay?
Ay, nasa trabaho po. Dalawa lang kami ng anak ko.
Dalawa lang kayo ng anak niyo?
Opo. Sa trabaho po, kaya wala sa bahay. Ako
Ito lang ata. Anong gagawin mo? Tatali mo?
Tatali lang ako.
Ito?
Opo.
May bigas ka ba doon sa bahay niyo?
<laughs> Yung galing ko sa ano, senior, ah, sa Buklod Nights nung ano.
Saan? Gusto mo bigyan kita ng bigas?
Eh, kayo po.
Ha?
Yung batatanggi sa grasya.
Nahiya si nanay. Ang tanong ko, Nay, kung gusto mo, bigyan kita ng bigas.
Eh, nasa inyo po yun.
Gusto, gusto niyo?
Bakit ba? Bakit ba? <laughs>
Gusto, gusto niyo bibigyan ko kayo ng bigas?
Pwede rin po.
Kaso, paano mo dadalhin yon?
Ah, kaya nga eh.
Taga saan po ba kayo?
Yan lang po.
Ay, tatricycle mo na lang. O, sige. Bigyan kita bigas, Nay. Ha?
Kayo po.
O.
Ay, ang dami naman, sir.
Eh, sa-
Sino pangalan niyo po?
ano?
Sino pangalan niyo?
<laughs> Dito kayo, Nay.
Hindi ko sabi. Hindi po kayo kandidato?
Kandidato? <laughs> Hindi ba ako kandidato? Ba't lumalayo kayo sa akin? Lapit kayo rito. Huwag kayo matakot. Hindi naman, nakakatakot ba ako?
Eh, sabi niyo kasi pulis kayo, baka hulihin niyo ako eh.
Bakit nakakatakot ba yung ano, pulis?
<laughs> Opo.
Ha?
Nanghuhuli.
Ay, hindi po. Hindi po yan. Huwag kayo matakot sa pulis, kayo talaga, oh. Uy, natanggal yung ano mo eh. Naayos ko lang.
Nga po eh. Kaya ano na po, ako na lang.
Ito, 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 ito.
May turbo pa kayo.
Ako lang na. Bakit pag nakita kayo ng pulis, natatakot kayo?
Eh, nanghuhuli po kasi yung
Na?
nanghuhuli.
Na?
Kagaya doon sa sidewalk. <laughs>
Ah, okay, nanguhuli ang pulis. Ba't umiyak kayo?
Wala.
Ba't umiyak kayo, nanay?
Eh, baka mahuli ako po eh.
Hindi, nay.
Yun nga kasama ko dyan ng titinda, pinalis na nga ako eh.
Alam, umiyak si nanay. Huwag kang umiyak, nay.
<laughs>
Huwag kang umiyak, ha. Kasi ayoko nakakita ng mga umiyak, lalo na ikaw. Okay, huwag kang umiyak, ha. Pulis ako. Kaya huwag kang matakot, ha.
Eh, kasi baka hulihin niya.
Unang-una, hindi ako...
Oh, vlogger kayo, sir, ah. Si pare ko yung T V to.
<laughs>
Oh, ito mo kilala ko ni sir, oh.
<laughs>
Sir, tumatakbo daw akong politiko, sabi ni nanay.
Ah, hindi, hindi. Pulis yan si sir. Pulis Pasay yan si sir, eh.
Ba't alam mo, sir, na Pasay ako, sir?
Kaya nga po.
Bla, follower mo ako, sir, eh.
Ba
<laughs> Taga saan po kayo, sir?
<laughs> Taga dito lang po, sa five hectares.
Huh?
baka nga po po hulihin niya ako dito eh.
Ay, hindi naman ganyan, sir. Inuuli niyan, mga snatcher.
Yan. Ah, ganito, nanay, ah.
Lang po yun.
Huwag po kayo matakot sa pulis pag makita kayo ng pulis, ha?
Opo, <laughs> eh, kasi nanghuli nga.
Oo, hindi. Mababait yung mga pulis, okay?
Opo.
Sige, nanay, alis na ako, nay.
Thank you po. God bless.
I-tricycle mo na lang yan, ha?
God bless po.
Sige, nay. Alis na po ako.
Opo.